Muling umiinit ang paksa ukol sa mga itinatayong istruktura sa bantog na Chocolate Hills sa Bohol. Ang detalye sa ulat ni Nico Sereno ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak.
September 2023 nang nakipag-ugnayan ang Sangguniang Panlalawigan ng Bohol sa DENR para ipatigil ang anumang konstruksyon sa Chocolate Hills Protected Area. Iginiit ng Sanggunian na dapat klaro ang guidelines ng ahensya para maprotektahan ang naturang lugar, lalo na't ang Bohol ang nag-iisang Global Geopark sa bansa. Idineklarang National Geological Monument and Protected Landscape ang Chocolate Hills noong 1997 ni nooy Pangulong Fidel V. Ramos. Iniimbestigahan ng Committee on Environment ng lalawigan ang isang resort sa bayan ng Sagbayan na may itinatayong swimming pool, water slides at cottages. Kasama ring inimbestigahan ang nooy bagong atraksyon sa bayan ng Carmen kung saan may istruktura at hagdanang itinayo mismo sa burol.
As of now, we have not received any official written comments or feedback from the DENR, and so with the result of their investigation.
Sa opisyal na pahayag ng DENR, ipinaliwanag ng ahensya na nasa ilalim ng 1997 Presidential Proclamation, kinikilala ang mga karapatan ng property owners na nakakuha ng titulo sa lupaing nasasakop ng Chocolate Hills bago ito maideklara na protected area. Gayunpaman, pwedeng patawan ang lugar ng mga pagbabawal at regulasyon sa kung paano ito gagamitin at ide-develop na ididetalye sa Environmental Impact Statement bago pa ito isyuhan ng Environmental Compliance Certificate. Sa kaso ng resort, inisyuhan na raw ito ng closure order noon pang September 6, 2023 at notice of violation nitong Enero dahil walang ECC. Nakaamba na rin ang inspeksyon sa lugar para ipatupad ang closure order. Ayon sa official statement na inilabas ng Captain's Peak Garden and Resort, iginiit ng pamunuan na dumaan sila sa mabusising proseso bago simulan ang konstruksyon ng resort. Dagdag din ng pamunuan na may basbas ang proyekto mula sa iba't ibang ahensya, kasama na dito ang tanggapan ng DENR. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Bisdak, Nico Sereno, nagbabalita para sa GMA Integrated News.